Duday, ano pinapanood mo na yan?
Oh! <laughs> Tanghulo.
Ano yan? Tanghulo ba yun? Oh, sige nga, play mo nga, patingin. Uy, ah, sige. Sige ah. Ah. Pag ito na shoot mo, magtatanghulo tayo. Hala. Okay, ah, sige, shoot mo ah. Pag na-shoot mo yan, magtatanghulo tayo. Yee! Ah! Ah, sige, gumaya ka na. Tara, hanapin natin ang tanghulo hanggang hulo. <laughs> At ayon na nga, papunta kami sa lugar kung saan may nabalitaan kaming tanghulo. Dito nga yan sa PINAK. So ayan, nabalitaan lang namin na may tanghulo dito kaya naman nagpunta kami. Dito nga din pala kami madalas sa Moodlip. Dito kami bumibili ng aming drink. At ayan na nga, hinahanap na ni Duday at ni Olaf kung saan nga ba nakapwesto itong tanghulo na ito. Pero bago ang lahat, bumili muna tayo dito ng sausage. Ayan o, lalo na sausage katabi ng L D K Takoyaki. Bumili na din kami ng mangga na may bagoong. Ayun o, napakasarap. Dito sa Mister Mangoong, ayun na may guava, may mango, may jicama, may mix. Di ko alam kung ano ba asa doon. Pero ayan guys, masarap ang mangga. At ayan, ito totoo na talaga hahanapin na namin ang tindahan ng tanghulo. So ayan, naglalakad na kami papunta sa tindahan nila guys. Ayun no, si Lee Min Ho. Si Lee Min Ho ba to? At kinikilig ang isang bata dyan no, kasi tinitingnan daw siya. Ha? Asyumera. <laughs> Ayun na nga, grabe mga prutas. So iba-iba yung mga prutas. Tapos ganito pala siya gawin. Tutunawin yung sugar, yung asukal. Tapos ayan oh, ilalagay dyan mamaya yan guys. Kaya naman ayan, tamang pili na yung jowa ko kung ano yung ipapagawa niya guys. Tapos si Duday dito, hindi niya abot. Kaya ayan oh, nandyan lang siya sa baba at nagpapapili na lang siya at nagtuturo na lang siya. Ang cute nga din talaga na itong tanghulo no guys. So iba-ibang prutas. Nakikita ko lang to sa TikTok, sa Y T yung mga minumukbang. Pero ayan, matatry na natin siya. Yun oh, excited na yung bata. At kasama nga din pala namin si Milo Boy. Yun oh, tamang ihi lang siya dyan. Eto namang isang bata na to, tinitignan. Oy, si Lee Min Ho. Oy, kinikilig talaga oh. Oh, oh. Ay, tinitignan daw siya. Ayan na nga't ginagawa na guys. So ayun oh, nakikita nyo, kino-coat siya nung tinunaw na asukal. After niya makot guys, alam nyo kung saan ilalagay. Dito siya ilalagay sa malamig na malamig na tubig. Ayun oh, napakadaming yelo. Hala, tas yung pala ititigas, no? Pagkatapos patigasin, ayan na, itutusok sa cup. Tapos ayan na, iaabot na sa'yo ng paganyan. Ayun, no, napakaangas. Uy. Eto naman yung sa jowa ko, guys. So ayun, no, ang cute, oh, tatlo yung kulay. Uy, napaka-cute naman yan. Kaya naman ayan, nahanap na kami ng pwesto para food tripin yung mga pinagbibili namin na to. Meron din pala dito, guys, na inihaw ng manok ko. Ayun, ang laki yung Mang Inasal. Grabe na may manok nito, guys. Ang lalaki. Only rice, only drinks, tapos only soup pala to. Kaya kung gusto mong pumultrip ng kanin, tapos ayan manok, para ka na sa Mang Inasal, punta ka na dito sa Mang Inasal. Eh, eh yun na nga, kinagat na natin tong tanghulo na to. Ayun no, oh, eh, sumama pati yung orange. Pero ayan guys, masarap siya, nagsusuntukan yung lasa. Nilanta ka na nga din ng jowa ko yung orange. Oh. Ayun oh, pa-sweet girl lang siya kumagat. Eh. Eto naman yung kay Duday guys. Ayan oh, kinagat niya na rin niya ang kanyang tanghulo. Ayun no.
Lumalagkit. <laughs> So ayan, ginunguya-nguya niya, ginunguya-nguya. Ayun, oh, ito na yung jowa ko. <laughs> Ayun, sumama-sama na. Kagulo-gulo na yung mga asukal. Ayun, oh, ang sarap daw, ang sarap. Kaya naman, tinikman ko din yung kay Duday, yung kulay black na to, grapes ata to. At masarap nga siya, guys. Siyempre, tinikman ko din yung orange. At masarap siya, guys. Matamis yung orange. Tapos matamis din asukal. Uy, super tamis. Talaga lamang diabetes. Eto naman yung pinaka nagustuhan ng jowa ko, guys, yung kiwi. Kasi nag-ano, naghahali lasa nung asim at nung tamis. Eh, yun yung mga favorite niya. Kaya naman ayan, guys, nilantakan na ni Duday ang huling prutas sa kanyang stick. Ayun, no, grabe gumuya naman yung bata na yan. Kaya kung naghahanap pa rin ng ganito ng mga tangutang hulo, eh, pumunta ka na dito sa PINAK para matry mo. At hanggang dito na lang ang vlog nito. Kung umabot ka dito, like, comment, share, and follow. Bye-bye. Peace out. I love you.